Bali ako natin sa ano, Robinson Bank, ating withdrawin yung ating pinaka-separation pay. Bali ho dun sa mga nagtatanong kung bakit ho ako nag-resign sa trabaho, ay hindi naman ho ako nag-resign. Kami ho ay inoperan. Eh maganda naman ho yung offer, di tinanggap ko na ho. Ako ho ay halos sa 10 taon sa aking trabaho sa URC. Bali sa 10 taon ho yung nakapagpundar naman ng konting ring maliit na bahay na rin, yan. Tulong na rin aking magulang, dinagdagan, kulang. Bali ho ngayon, ang balak ko ay magbi-business ho ng lumian. Sana inyo suportahan. Di yan ho sa maliit na kubong yan. Bali aring kubong are ang aking gagawing lumian. Yan ho, ipapatanggal na natin yan. Medyo maluwang-luwang man ho na konti. At sana ay mag-okay naman na rin konting business na rin. Ay haring at umayos. Bale yan ho ating gagawin ano, pagtatayo ko na aking lumian. Bale ako yung nag-withdraw kanina at di ari tayo nagbigay ng pan down sa ang bale ang magagawa ko niya aking ama't ina na, ang aking ama. Nagawa lang yun yung siyang contractor ko yan, di ako generate, wala pa namang kontrata, di sila na. Bale kami nagano pala, nag-estimate. Yeah, pinapa-estimate ko diya kung dahil ang bala ko diya kalahating semento lang at puro steel matting na para malinis. Hindi bahala na kung anong kalalabsan niya. Basta yan ang aming hampulong. Nagbigay ako ng pang materialis na, di bale bukas sisimula na yan. At ako'y bibili din na rin kalan na lutuan ng pupor at nga rin galing pang Tagalagaw na yung pagkakalayo. Bali tayo ngayon ay bibili ng ano, ng tulyasing malaki. Dahil deliver pa din galing Laguna. Kaya ating pupuntahan muna. Antayin natin din eh. Tagal.
Meter po.
Ay, argi walang mga ano, yung mga laklak.
Meron po, ano po na rin sa loob.
Ha?
Ayan, sir.
Hmm.
Testing lang naman yun. Ayan, sir, pagka yan ay nilak ninyo, maninilaw po yan. Pag, dapat to, timing. Yan, magandang apoy.
Ah, hindi isit mo na, pare.
Hindi po pwede, sir.
Bakit?
Kasi po, kaya po tinuturo namin, para po pagka itatabi nyo, kailangan nakalak.
Ah, pag tatabi.
Oo, kasi po, pagka napasukan siya ng ipis ng gum, doon na po sisimulan ang pagkabarado niyan.
Hmm.
Kaya po, pinapaliwanag ko na lang po dito kayo mag-a-adjust. Kailangan ganyan lang po ang timing apoy. Pag inilagay yung tulyase, malakas po yan. Akala niyo mahina po.
Hmm.
Malakas po yan. Papatay ka na po, sir.
Okay. Ah, tatiming pa pala yung doon.
Oo, ayan. Basta palayo lang naman pagka nag-ano kayo palayo lang. Maganda, maganda.
Eh, ano mo na? Eh,
Ay, ilalagyan ko ng lock, sir.